Grasya mga kadiskarte oh. Ano nangyari dyan? Ano nangyari dyan? Ingat ingat mga kadiskarte Kuya sa hormona. Malagbag ay din man siya ate Hayigating tayo sa biyahe natin ate. Dami na no ngayon mga post ng namatay na driver sa truck tulog din na nakapang ingat-ingat po tayo mga diskarte taas mga ganyan hindi po basta-basta ang pagdedrive ng truck pagod ah, at puyat